Bata. Yun. Harap sa kamera. Yun.
Ano tayo?
Sige, ilahos ang isa.
Okay.
Yun. Astig. Parang parang may iniinda yung kabayo ah. Parang binubuhat niya yung buong mundo.
Astig.
Oh, sa mundo.
Sa mundo. Dito kabayo pa rin.
Oh. Okay na, ang bayad ng di okay.
Tanggalin mo yung cellphone mo, Kastig.
Oh. Sige na. Mauna ka na, Kastig. What? Parang kalabaw. Ayan, eh, mauna ka na. Ma-
Ikaw una.
Dito na pala tayo sa Dahilayan.
Sira dito Dahilayan dito na kasi.
Bukidnon. Mga kaastig.
So mga kastig, nandito na pala tayo ngayon sa Dahilayan Adventure Park and Tourist Park. So, buka natin mga kastig ha. Tapos ka ng mga rides, rides ma'am. Arit sa ilang. Tagpila po na siya ma'am.
Ah, five hundred ang longest, then ang short, two fifty, ma'am.
Di. Unsa man na siya? Kuya pan si Kuya pan siguro ko ano mo yung patay.
Fairness, ma'am, magbitay-bitay ra man pud kung mahulog, ma'am.
Or si mo.
<laughs> Point ni Alpine Village na.
Ano siya siya pasabot ma'am?
Kuan, ma'am.
Dito na pala tayo sa Dahilayan. Ayun. Eh, ito bang?
Wow, Dahilayan. Mga kastig, papasok na pala tayo ngayon sa loob sa Dahilayan Adventure Park. Let's go mga kastig. Dito tayo. Dito, picture akan mo ako dito kastig. Doon ka kastig dito. Para makuha yung Dahilayan. Ito sa asa man ta. Ah, dali na. Picture ko dito. Dali tan. Kato lang mag-training ta.
Kaon na nita.
Ha?
Unsay matimo diha? Timo anita di makaya ka jud kay gutom ah.
Ah, dito. Dito magkaon.
Yan, gutom tayo kastig. Kain muna tayo dito.
Yung kaon ta potato?
Kasi na yung mga makaon diha.
Ha?
Kasi na yung mga makaon.
Ano ta sila dito tanong mag-video ka ta tapos sila tanong na nakay sila. Ay, dili di ay. Ato dahil sila sakyanan. Ma'am, sabi na. Okay, na video tayo isa. Si Sheila man to.
Sila.
Kaya lang sakyan tan.
Bata.
Ito tayo mga bata kay gagmay man.
So ato na lang ta dito ang katong nagkuan. Nagsakay-sakay truck ta.
Ano entry?
Unsa lang siya pa?
Pwede day mo ambak day, day, day.
Pana. Oh. <laughs>
Pwede mo ambak dito.
Pwede magpatay? Ha? Sana all walay bugas. Pwede makahalag helmet ka dali? What? There you go. Thank you very much.
Mga uh, kastigo.
So, nangam nangambak to no. Kay kuan naman to nila no. Alright, ito.
Ay, aw, abi na ko kaning itom.
Okay, ikaw na pud kastig. Stig. Naam ni daghan kastig sa kuan. Mas gwapo ang kabayo. <laughs>
Ay kayo ng kabayo. Ayan.
Marami naman ito sa Alegria ka.
Sige na, hawak ka. Ayan.
Okay, one, two, three, yup!
Sige, ilahos ang isa.
Okay.
Yun.
Ay, Gino. Gino. Picture ko ito kastig.
Aztec. Parang, parang may iniinda yung kabayo ah. Parang binubuhat niya yung buong mundo.
Alegria kastig.
Oh, sa lumundo.
Yung sa mundo. Dito kabayo pare.
Oh.
Kas ha?
Okay na, ang bayad ng di okay.
Tanggalin mo yung cellphone mo kastig.
Oh, oh. Sige na. Mauna ka na, Kastig. What? Parang kalabaw. Ayan. Eh, mauna ka na. Ma
Ikaw na sir, kasi luro ko na sir.
Hindi, kasi mag-video ako sa kanya.
Ako may mag...
Hindi, mauna siya kay mag-video man ako. Oh.
So,
Ayun. Yun. Sige. Dong, dalawa tayo dito, Dong. Ikaw na yung driver. Mangangabayo muna tayo. <laughs> Kastig, bakit ah, parang ayaw na lumakad ng kabayo ko ah? <laughs> Parang mas malaki pa tayo sa kabayo ah. Oh my God! Wow! Ang bilis maglakad ng kabayo mo. <laughs> Huh.
Bakit ba ang bilis niyan? Parang gusto na yata niya kunin yung three hundred ah. Wag muna, boss. Mamaya na. Hinahinay lang dong, danlog.
Sir, kaya ako sunuro na sir, mapaspas siya sir.
Okay lang, okay lang bitaw, okay lang.
Ah, okay lang.
Video.
Ah, siya lang maguna kay mag-video man ko sa iya ha.
So ito casting, hindi tayo nakasakay na ano yun, yung zipline at saka
Oo. Kasi hindi kakayanin <laughs> ng zipline ng bigat mo.
rope course kasi
Baka maputol yung lubid. <laughs> O, test-test muna tayo sa kabayo. Magkabayo na lang tayo papunta pa uwi sa bahay.
kasi yung motor mo nagka-problema.
Paano na yan pag-uwi natin?
Dito pala ang kabayo kasi.
O, diretso na tayo sa Bayugan, boss. Hanggang Bayugan tayo, mga ngabayo.
Ano ba yan? Ano ba? Bukat ng kabayo niya sa kuwan, sa ilo.
Anong pangalan ng kabayo natin, dong?
Hmm?
Anong pangalan?
Marlo.
Si Milo?
Marlo.
Oh, akala ko Milo. Kasi yung aso namin, si Milo yung pangalan. Ito pala si Marlo.
Kasi ako nang bahala mag-ano.
Ah, dito lang sa baba. Tapos baba.
Sige na, iwan mo na kasi ako nang bahala magputol.
Okay na, okay na.
Sa baba lang.
Nakaon na, oh.
Sige.
Yung puti.
Oh.
Sige, picture mo doon.
Sige.
Saka yung puti.
Sige, one, two, three. Ah, hamo na.
Okay.
Tagsa-tagsa rin, sir. Ana rin, ha. One, two, three.
Ah, sige, dito rin.
Ayos na, ayos na. Tama na yun.
Easy, easy, easy.
Wala na, wag mo. Kaya, ayaw, balik ko, sir.
Wag, wag iganyan. Balik mo.
Ay, kana,
Ha, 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 ha,
Ganyan.
kana, kana.
ha, ganyan.
Ah.
Ayun.
Okay, sige, sige.
Wow.
Oh, oh, tani. Uy, tani.
Okay lang tawa tanog na video ba?
Tana, sir.
Oh, picture na.
Na picture na?
Oo.
Ah, otro picture si ma'am.
Okay na, okay na. Dami na ang picture niya.
Ngado, ngado man si Kwan, kabiyara.
Pero iwan ko ba bakit kabayo lahat yung nakukuha dito?
Ah, grabe talaga.
Sampung picture lahat kabayo. I- iwan ko kung...
Pumunta na tayo sa Dahilayan Casting, kabayo lang sinakyan natin.
Oo nga, ito lang pala yung pinun...
Kung alam ko lang, doon lang tayo sa Lumundo.
It... Ito lang pala yung pinuntahan natin dito sa Bukidnon, kabayo. Daming kabayo sa atin. Ayun na.
Yun na ang six hundred.
<laughs> Lang kahirap-hirap. <laughs> Pero yung kabayo, nahihirapan sa bigat mo, Kastig.
Sorry sa ibabaw. Magbaktas, bawal na. Asa man napita mo?
Kastig, umaalog yung...
Tan, magbaktas ka dito, tan. Pag nawag na tan, hindi na masusuwa na bayad.
<laughs> Sa?
Ay, one fifty kung magsulod. Asa may nga dito?
Bakit ang daming kabayo dito?
Horseback riding.
Sige, bayad ka muna. Viva Pilipinas! Kaya naman kasi. Ama tagi. Dito?
Ito, ito bang?
Harap dito.
Wala man din mo gi-off ni.
Pag pumunta, natapos na tayo makasig sa ano yung sa horse rides. Ano, three hundred yung sa horse rides at saka ilang ikot ba yun? Tatlo ba?
Dalawa.
Dalawa. So dito na naman tayo sa Dahilayan Forest Park. Pasok tayo sa loob kasi kasi sabi na ano, may ano na, ano tawag doon? Yung mga statue, karaang tao.
Mga mga animal statue.
Manimas, katulad mo. <laughs> So okay na palangga. Picture.
So,
Picture. Okay, tara. Dere. Hindi mo yun. Paano?
May kantin pala dito sa loob, oh.
Dali, picture kami sa Forest Cafe.
Pwede kayo kumain dito.
Ay, dali pa kain na kasi. Aman. Di aman, lahi naman na. Hanging bridge man to. Plastic. Jay, ten minutes pa man, Jay. Plastic, picture mo ulit.
Ano yan, Kastig? Isa ka na bang Egyptian? Para kang Egyptian dyan, Kastig, ah.
One minute lang.
At saka dito ka, Kastig.
Wow, dyan ako casting. Sama ko dito casting. Ako yung ina nila casting.
Harap.
Huwag mo ano, ipaganon. Hindi na yan maganda.
Sinusubukan ko lang yung ganyan.
Okay na?
Ayos na.
Tayo sa ano, sa...
Naku, may ship pala dyan, Kastig. Ayan, oh. Dami.
Picture mo muna yan.
Daming tupa dito, Kastig, ah.
Picture mo muna yan, casting. At saka ta ako dayon.
At saka may taong ibon dito, Kastig. Harap. Dami mo ng picture.
Gaya na dali. Ano kay pa dyan mo kuan? Ay, bakit pala dyan mo remembrance?
Yeah.
Tapos mo muna yan. Okay.
Daming mga tupa dito, Kastig. Yun. Harap sa kamera. Yun.
Muna tayo.
Pili diha.
Hi, vlog. Vlog yan. Kaya, hi! <laughs> Ano yung pangalan?
Marie Goldstar T V sa YouTube, ma'am.
Hi.
Baka gusto ka mag-shoutout.
Shout out. <laughs> Ikaw kaya mag-shout out ka.
Hi, side out.
Sir, pangalan natin, sir?
Uh, Ali.
Taga saan tayo?
Taga Baloy po.
Yun. Baka may gusto kang batiin, sir.
<laughs>
Uh, picture kay ma'am. Ayun. So, panoorin nyo ang Marie Goldstar T V sa YouTube.
Okay, search ko.
O, try mo, ma'am.
Mamaya pa, hindi pa.
Hawa.
Ay, nung ko pa. Buhat yan, dito buhat kay at magngita ta lang magpadagan-dagan ra. Kana tan sakay ko na ta. Ako sakay na tan. Lagpot.
Lupad, balik mo uyo.
Oh, pareha na tan, oh, pareha na oh. Yung malaki, yung malaki na babae. Yan. Shoot video. Paisa tan, paisa tan. Ano sa
Lipong jud ka dinaan.
Hindi sa kay kuha na gusto ko sa dapon. Pareha na ba yan makabuhi ka? Uban mo sa
Wow. Isagit yung gibati sa mga
gibati siya kagwapa. Tuyok siya, no? Kabayo ta.
Kabayo na. Manok. Ang manok ron, lupad na ron.
Mabitbit mo dahil ni.
Pasig makulangan nag-usap.
Ay, mabuwak na to na.
Matagat na kapay.
Ni Marimar.
So, ang hero siguro ko sa hunta. Sige, dito. Ano ba ito akin? Manok. Sa beach, tanagal sa beach. Ay, sa lipat. Apil pa siya. Ay. Ano ba ulit ito? Nagbayad na ba ka? Tan video yatin kuan tano nagtituyok tano. Nasa man dito? Ay, dito sa dito sa dito ka sa So yun na mga kastig, dito na tayo ngayon sa Dahilayan. So, sobrang napakaganda kasi. Kailangan mo pa kasi magbaw ng ano, pera. At saka, ang ganda na, ah!
Tinsikan.
Tama ko, dire, dire ko, dire.
Daming isda mga kaastig, oh.
Dito ka. Gusto mo na tag seven hundred, eight hundred nila tan per person. Dire ko, dire. Oh. Na. Kaya, go na. One, three. So yun na mga kastig, ha, nakita nyo na dito ang Dahilayan Forest Park at saka Adventure. So, sa lahat ng pala ng tagapagsubaybay natin kastig, pasensya na kayo na hindi natin lahat. Na ano ba yun kastig? Na sakay, ano ba yan?
Nasasakyan.
Nasasakyan kasi sobrang bigat ng ating katawan, hindi daw makakayanin. <laughs> So, andun na tayo sa Rose, Rose, saan?
Sa horse riding.
Horse ride at saka dito tayo papasok sa kanilang museum. So, kailangan niyo kasi magdala ng pasensya kasi malayo yung biyahe at saka, syempre, yung laman sa bulsa kasi pag sinasakyan mo ito lahat mga kastig, talagang <laughs> ubos to ha, two thousand mo <laughs> bawat isa. So, kailangan mo talaga mag magdala kayo talaga ng pera kasi papasok mo pa lang dito, entrance fee one hundred.
Hindi, mura lang naman.
Hindi pa yan kasali yung ano, yung pagpunta mo dito sa museum, one fifty per head. So yun na mga kastig, sa lahat ng mga followers at saka subscribers ko. Maraming salamat sa palagi niyong pagsubaybay. Tsaka makastig, huwag kayong bibitiw mga kastig ha, dahil hindi kami bumitiw mga kastig. At saka mga kastig, yung non-subscribe pala, bisitahin lang nyo, bisitahin nyo lang ang aming munting channel. At saka i-subscribe nyo at hit notification, i-all nyo, i-all nyo na lang para palagi kayong updated sa aming video na sa araw-araw. At saka makastig, pwede makisuyo sa inyo makastig na kung may ads man na ano, ano tawag ng kastig? Makita kayo, sana huwag nyo namang i-skip mga kastig kasi nangangailangan tayo ng panggasolina. Katulad ngayon mga kastig, nagka-problema yung motor namin <laughs> mga kastig. Sana tulungan ka tayo ng Panginoon na wa, ano, babalik yung lakas ng motor natin kasi medyo nawawala siya ng lakas. At saka, may super tips yan mga kastig. Tulungan nyo naman kami kastig. At saka, sa lahat ng mga diehard followers ko, Almasoki, Eric Musilio, Oranda, at saka Timirna, at saka sa kapatid ko, si Atty. Ate, at saka kay Gingi, at sa mga kapatid, at saka bay, uh, biyanan ko, at saka mga anak sa bahay, Kuya Jean, si Ate Princess, Ate Matit. Nandito na tayo ngayon sa Dahilayan. So, yan na mga kastig. Ulitin ko mga kastig, huwag kayong bibitaw sa atin. Patuloy tayo mga kastig, kasama natin si, kasama natin si God sa ating mga tagumpay. Kung saan man tayo dadalhin ng panahon, kasama ko yung mga kastig. Kung ano mang estado ng ating buhay mga kastig, mayaman man tayo at mahirap, may pera man tayo at wala, huwag lang natin kalimutan na si God ang sentro ng ating buhay. Siyempre kayo din mga kastig, buhay din kayo namin. At yun lang po, maraming salamat and God bless to us!